Alam mo, napakawalang kwenta mo talagang kapatid. Malas ka! Oh, ito.
Ate, tumutulong naman po ako dito ah. May almusal po ba tayo?
Magsusugal ako para may pakain sa'yo. Kaya nga dito. Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas? Palibhasa, patay gutom ka.
Saan si ate? Ay, ate! Magandang umaga. Tulungan na kita dyan.
Aba, dapat lang. Pagod na pagod na ako kakagastos sa walang kwentang pag-aaral na yan. Alalahanin mo na wala na tayong mga magulang. Kaya tumulong ka dito. Oh, ito.
Ate, tumutulong naman po ako dito ah. May almusal po ba tayo?
Ah, almusal. Wala, wala tayong kakainin ngayon kasi ubos na pera ko. Hoy, Angel. Ligpitin mo lahat ng kalat dito sa bahay, ah. Dapat pagdating ko dito, malinis lahat.
Ate, akala ko ba tatapusin natin to?
Hindi. Magsusugal ako para may pakain sa'yo. Ay, sana ba yan? Talo na naman ako.
Paano ba yan, Red? Talo ka na naman. Paano mo ako mababayaran sa mga utang mo niyan?
Malas, malas. Dito ka kasi.
Sa akin mo pa talaga sinisi. Ang sabihin mo, malas ka sa tamad mong kapatid. Makaalis na nga. Uy, andito na pala yung totoong malas sa buhay mo. Ay, ay teka, yung utang mo ah. Huwag mo kalimutan.
Saan ka galing?
May binili lang po ako sa labas.
Kaya nga dito. Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang lalabas? Alam mo, napakawalang kwenta mo talagang kapatid. Malas ka!
Bakit ate? Ano bang kasalanan ko sa'yo?
Dahil sa'yo, natalo na naman ako sa sugal. Ngayon, wala tayong kakainin. Manigas ka! Malas!
Sorry ate, lumabas lang kasi ako kasi naghanap ako ng pagkain. Gutom na gutom na kasi ako ate.
Ah, gutom ka. Ay, ano sa'yo, dilaan mo? Palibhasa, patay gutom ka. Oh, ginagawa mo dyan?
Nag-away na naman kayo ng kapatid mo, no? Yan ang ginawa mo.
Yun, sinaktan ko, di pinakain.
Believe talaga ako sa'yo, Red. Hoy, Red. Alam mo ba, hinahanap ka kanina ni Andrea? At malaki daw yung utang mo sa kanya.
Namamroblema na nga ako sa kapatid ko, tapos utang-utang pa yung problemahin ko. Tara na nga.
Aray! Aray! Aray, ang sakit ng tiyan ko. Aray! Aray! Ate! Ano si ate? Aray, ate!
Aray. Aray, ate.
Hoy, hoy, hoy! Ano nakakadramahan yan?
Ate, ang sakit-sakit na talaga ng tiyan ko, ate. Dalawang araw na tayo hindi kumakain. Wala ka pa talaga na ng pagkain dyan.
Wala na tayong pera. Malas ka kasi.
Kapal ng mukha mo! Makaalis na nga lang. Sige, tuloy mo pag-iinarte mo dyan.
Oh, andito na naman si Tinay.
Tinay.
Hindi na si Red yan eh. Eh di ate, nananay.
Ewan ko sa'yo. Nicole, parang nga.
Ewan.
Babayaran ko naman eh.
Ewan ko sa'yo, Red. Sa'yo, Red.
Eh yung kapatid mo doon, kamusta?
Andun sa loob. Naging inarte, dalawang araw na hindi kumakain.
Alam mo, Red, napakasama talaga ng ugali mo. Kahit langit hindi agree sa'yo eh. Alam mo, bata yun. At sigurado ako, nagsasabi yun ng totoo. Halika nga, puntahan natin.
Ay, ano, nag-iinarte. Uy, Angel! Tayo ka nga dyan.
Uy, ano ka ba naman? Huwag mong ganyanin yung kapatid mo. Angel? Angel? Angel!
Angel?
Jel! Jel! Angel! Angel! Tignan mo, Red, yung ginawa mo.
Angel! Jel! Gumising ka!
Jel! Umalis ka! Tumawag ka ng ambulansya, bilis! Pasalamat ka at walang masamang nangyari sa kapatid mo. Alam mo, Red, bilang tunay mong kaibigan, hindi kita papautangin. Bibigyan kita ng pera pang simula mo ng negosyo. Para kay Angel yon. Dahil bata pa si Angel, eh, kailangan niya mag-aral. At saka pambili na ng pagkain ng bata. At Red, parang awa mo na. Wag na wag mong isugal yung perang ibibigay ko sa'yo. At heto pa, ako na ang bahalang magbayad kay Andrea ng utang mo.
Maraming salamat.